Nag-iinit na usapan, umaatikabong mga yan. Diskusyon na may resolusyon sa kauna-unahang talak serye sa telebisyon. Face to Face now with Miss Amy Perez.
Happy morning sa lahat ng mga kasawsawan natin worldwide. Handa na po ba tayo sa talakan? Saan ba tayo? Sa puti o sa pula? Eh, sa Okurayan, ready na rin ba kayo? At para nga malaman natin kung ready na sila sa puti, Hans!
Naku, ready, ready na siyang! Sausawan na! Saan ba tayo? Face to face na!
Aminan, awayan at magokrayan. Gusto mo bang makisawsaw? Tara na kaibigan, tangayan ay solusyonan. Sinong sisimangot? Sinong ngingiti? Ang mga problema, huwag mong talikuran, harapin mo face to face!
Isang waging-waging umaga, mga kapatid. Bakit? Dahil magkakasama tayong muli sa loob ng isang oras. At naku, kwentuhan na naman to, talakan ng mga istoryang inaabangan po ninyo araw-araw. Naku, yung ating mga sawsawero at sawsawera siguradong excited na. At syempre, inaabangan din po natin ay yung mga comments at mga suggestions sa ating pong fan page, sa ating pong account sa Facebook. Ito galing kay Irene Marvin Oliveira. Sabi niya, hi po sa inyong lahat. Nung nagsimula ang Face to Face, marami po akong natutunan sa palabas na ito. Tulad ng pag-unawa sa kapwa at ang magpatawad, magpakumbaba sa kapwa. More power po sa Face to Face. At salamat! At mula rin po kay Kay Gagnas Arendain naman. Sabi niya, Ami, nakakatuwa talaga ang Face to Face. Kami po sa bahay namin ay napaka-busy sa umaga hanggang maghapon. Pero pag sumapit na ang 10:30 ng umaga, napapahinto kaming lahat dahil syempre makapanood lamang at makisawsaw sa inyong show. Marami pong salamat at kami po ay may natututunan sa inyong programa. From Arendain Family ng Digos City, Mindanao. Kamusta po sa lahat ng mga kapatid natin dyan? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ako pa rin po ang inyong pambansang kapitana na si Chang Ami na laging nagpapaalala, kung may problema ka, harapin mo, pag-usapan natin yan.
At para harapin ang mga kapatid nating sawsawero at sawsawera na nanonood sa atin dito ng live sa Broadway Centrum, eto na. May mga katanungan dito eh. Narito po, lovable at everyday blooming na pambansang barangay ba daw itong si Hans Mortel? Lovable ba? Oo naman. Eto na, si Barangay Hans Mortel.
Maraming maraming salamat, Kapitana. Naku, isang napaka-special na araw to. Kasi alam mo ba, bukod sa ating mga sawsawero at sawsawera, may isang grupo na talagang sinadya tayo. I-welcome natin ang mga miyembro ng Guardians Rosal! Naku, maraming maraming salamat po sa inyo at binisita ninyo kami dito sa aming studio. Kaya naman siyang, naku, kailangan na siguro nating makilala muna ang tatlong taong tumutulong sa atin para masolusyonan ang ating mga problema. Wala pong iba kundi ang Trio Tagapayo! Naku, tatlong eksperto po ito na lahat ay may naituturo sa atin araw-araw. Unahin ko na po ang ating eksperto sa batas. Isa po siyang professor ng law sa College of Law ng University of the East. Wala pong iba kundi si Attorney Benedicto Acosta Jr. Ang ikalawa naman po nating tagapayo ay isa namang Doctor of Psychology. At siya po ay administrator ng Clinic of the Holy Spirit. Wala pong iba, Dr. Camille Garcia. At para magkumpleto ang mga tagapayo ng bayan, ang susunod po nating tagapayo ang ating namang kinoconsider na spiritual advisor po ng ating programa. Siya po ay mula sa Parish of St. Peter. Wala pong iba kundi si Father Sonny Merida. Tatlong tao na talagang eksperto sa kanilang mga larangan at talagang i-consider natin silang mga guro dahil talagang may mga mapupulot tayong aral sa kanila. At ibabalik ko muna kayo sa ating pambansang kapitana para malaman na natin kung ano na naman ba ang problema ng ating mga bisita.
Mga kapatid, isang singing contest ang inulan ng protesta dahil ang 5,000 papremyo ay na-take it ng ibang kalahok. Paano ba nangyari ito? Yan po ang ating face-to-face issue of the day.
Isang singing contest ang inulan ng protesta.
Siyempre galit na galit ako. Tsaka, kasi ang kapal-kapal ng mukha niya. Kinumpute ulit nila, inayos nila yung computation. Tapos nung lumabas ako talaga yung panalo.
Mas makapal mukha niya. Sa akin yung pera na yun dahil sa akin in-award kaya wala siyang karapatan doon. Hindi ang inaano ko kasi walang organizer na pumunta sa akin. Eh. Sila lang ang pumupunta tapos babawiin nila yung pera eh. Pwede ba yun? Mas magaling ako sa kanya dahil sa akin, original voice ang ginagamit sa kanya, falsetto lang.
Ako talaga yung panalo nung time na yun. Ilang beses ko siya nakalaban at lagi siyang talunan.
Madalas ko rin siyang talunin kaya wala siyang karapatan na sabihin lagi niya ako tinatalo.
Pare-pareha tayong amateurista.
Binabawi pa yung premyo, ba't mas sobrang galing mo ba?
Sino nga ba ang tunay na nagwagi? Si Andrea o si Rudy? Mga kapatid, sino nga ba ang tunay at dapat magwagi? Face to face na!
Mga kasawsawan, sa computation raw po ng scores, siya ang lamang, kaya siya dapat ang tunay na wagi. Pero siya ay biglang nasawi ng ibang pangalan na ang tawaging winner. At upang ikwento po ang kanyang mga hinanakit, narito si Jasper Andrea Mendoza. Pasok! Wow! Ang ganda naman ni Andrea. Good morning, Andrea.
Good morning po, Ate Ami.
Anong nangyari? Bakit hindi ikaw ang tinawag na winner?
Ayun po, nagkamali po yung score sa tabulation.
Sino ang nagsabing nagkamali?
Bali kasi yung manager ko, si Kuya Jojo, tiningnan niya yung tabulation at the time na yun, yung tinawag si Rudy, na siyang nanalo.
Oo. Oo.
Si Rudy yung ano po yung kalaban ko po sa singing contest, sa Talentadong Pinoy.
Si Rudy yung kalaban mo. Siya ba yung sinabing tinawag na nanalo?
Opo, siya po yung tinawag.
Okay. Paano naman nalaman ng manager mo yung tabulation ng scores? Di ba dapat yun hindi pinapakita kasi dapat ang may alam lang nun yung mga organizers?
Kasi po ganito po yun, nung time na, na nagpe-perform kami, nandun po siya sa likod ng tabulator.
Mm.
So ngayon nakikita niya kung ano yung kaganapan doon sa mga scores.
Ah, okay.
As a manager naman po kasi, kumbaga sa ano tinitingnan niya yung ano, kung ano yung takbo ng scores doon sa contest na yun.
Oh. Eto bang si Kuya Jojo na manager mo ay may porsyento sa kikitain mo?
Siyempre naman po, Ate Ami,
Ay, talaga. O ilan? Ilang percent ang kinukuha?
ano lang siya, 20%.
Uy, malaki ha. Gaano katagal ka na bang sumasali sa mga singing contest?
30 years na po.
So, lagi ka namang panalo.
Lagi pong panalo. Actually, lagi ko po siyang tinatalo si Rudy.
Ah, eh, hindi ito ang unang pagkakataon na nagkalaban kayo.
Opo, natalo ko po siya sa Quezon City, sa Marikina.
Dun sa Quezon City, sinong nanalo?
Ako po yung nag-first.
Ikaw.
Siya wala siyang nilugaran doon.
Okay. Sa Marikina, ikaw rin.
Ako rin po yung nag-first. Bali yung sinalihan po kasi namin, Ate Ami, ano yun, Talentadong Pinoy.
Oh.
Barangay Fiesta.
Okay. Saang lugar ito?
So, sa may Bulacan po, sa may San Jose.
Bulacan. Aba, layo na narating nyo, ha?
Layo ah!
So, nung nalaman mo na hindi ikaw ang nanalo, anong naging reaksyon mo?
Siyempre, sobrang galit ko po.
Oh.
Pinuntahan po namin yung tabulation score.
Oh.
Sinabi po talaga ng organizers na mali po talaga yung pagkakasulat nila.
Kanino sa inyo?
Nung chinek kasi nila yung score, 1 point lang po yung lamang ko sa kanya.
Ano ba yung score?
Bali, 86.1. Tapos siya 86. 10 kaming finalist.
Oh.
Nakatatlong balik kami doon. May meeting kami. Tapos may audition pa. Yung pangatlo, finals.
Oh.
Ayun, kaya galit na galit ako kasi sobrang pagod namin yun ang effort na ginawa namin.
Okay. Oo.
Tapos gano'n na mangyayari.
So pag sinabi bang winner take all, walang mga runner-up yan?
Wala po, isa lang po.
Ah, so isang winner lang. Magkano yung premyo?
5,000 po.
5,000. So kayo, umuwi kayong luhaan, yung ibang contestant, talagang wala kayong naiuwing premyo.
As in, wala po talaga. May entrance pa ngayon ng 200 eh.
Anong sabi nung si Rudy? Eh, sa kanya na binigay ang 5,000.
Habang chinecheck yung scores noon, umalis na siya.
Oo.
In-announce, opo, pina-announce naman ng organizers sa MC na wag mo nang aalis sa mga contestant, pati yung nanalo.
Dala na niya yung premyo. Organizers. Oh.
Kasi nga meron nga ganung nangyari na yung score.
So, kinausap mo ba yung mga organizers? Sinabi ba nila sa'yo na gagawa nila ng paraan na makuha yung 5,000 kay Rudy para sa'yo mapunta dahil nagkamali kung sino man, kung yung MC sa pagbasa o yung writer dahil sa sulat dun sa cue cards o kung ano. Anong pinangako nila sa'yo?
Actually, nung time na yun, yung time ni Ate Ami, nag-meeting kami noon. Tapos, pinag-meetingan namin, tinext na si Rudy na bumalik para pag-usapan ngayon tungkol sa ganung, opo, sa premyo na ibalik niya.
Oh. Premyo. Oh.
Tapos hindi siya nagre-reply. Hanggang sa pinuntahan na po siya, inalugod na po siya dun sa bahay nila.
Ah, umabot sa ganon.
Opo, nakita po yung asawa niya super deny, wala daw doon.
Oh.
Kasi kung talagang wala siyang balak na kunin yung premyo na yun, pwede naman siya makipag-usap sa amin.
So simula nung gabi na yon na natalo ka ni Rudy, hindi na kayo nagkita ulit.
Nagkita kami noong December 3.
Bakit kayo nagkita?
Nagkaroon ulit ng contest doon.
Oh.
Ano yun naman po yung contest din na Talentadong Pinoy.
Oh. Saan naman?
Sa may Novaliches po.
Okay. Sino naman ang nanalo?
Ayun, ako naman po yung nanalo doon.
Ikaw ang nanalo. O bakit hindi mo sinabi kay Rudy na yung sa Bulacan, ikaw ang nanalo, na saan ang premyo?
Opo. Kinausap ko rin siya noon eh.
Oh.
Sinabihan ko, sabi ko, nasaan na yung pera? Nagmamatigas siya, ayaw niyang nagwawala nga siya doon eh, yung nasa Novaliches kami. Nag-hysterical po siya doon. Muntik pa po kami magpang-abot nung time na yun.
Sa ganda ng outfit mong yan?
Eh kasi nga nagtago po siya, Ate Ami. Sino ba naman ang hindi maiimbierna sa pagtatago niya?
Oh.
Di ba?
Oo nga naman. Nakakapang-init ng ulo yon. Ikaw ba, Hans, sumali ka dati sa mga amateur singing contest?
Ay, siyang isang beses ko lang na-try at sa kagandahang palad, talo.
Uy, bakit? Maganda ang boses mo, ha?
Hindi, talo in the sense na ano ko, third place yata.
Ano kinanta mo?
Yung kanta ni Corey Hart, yung Never Surrender.
Sige nga, parinig.
So if you're lost and on your own, you can never surrender. And if your path won't lead you home.